Mariel Rodriguez nagmamakaawa na iurong ang sinampang kaso ni Robin. Nagmakaawa si Mariel Rodriguez kay Robin Padilla na iurong ang kasong isinampa laban sa kanya kaugnay ng umano'y panloloko. Ayon sa malalapit na kaibigan ni Mariel, labis siyang nababahala para sa kanyang pamilya at reputasyon. Sinabi ni Mariel na nais niyang ayusin ang sitwasyon nang hindi na umabot sa mas malalang legal na labanan. Hiniling niya kay Robin na bigyan siya ng pagkakataong makausap ito ng personal. Samantala, nananatiling tahimik si Robin at hindi pa nagbibigay ng pahayag ukol sa apela ni Mariel. Maraming netizens ang nakisimpatya kay Mariel, ngunit may ilan ding sumusuporta kay Robin sa kanyang desisyon. Patuloy ang tensyon sa pagitan ng dating mag-asawa. Sa kabila ng kanyang pakiusap, nananatiling hindi tiyak kung papayag si Robin na iurong ang kaso. Inaasahan ang mas maraming update sa isyong ito sa mga susunod na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.